Hello guys, welcome po sa The Word is Life YouTube channel. Today ay ating tatalakayin at pag-uusapan kung dapat bang kamuhian o i-hate ang bansang Israel at mga Hudyo o Jewish people. Ang tanong una, ano po ang mangyayari kapag kamuhian, i-hate, i-bully at isumpa o i-curse mo ang bansang Israel at mga mamamayan neto o Jewish people?
Atin pong alamin sa Biblia at ito po ay mababasa natin sa Genesis chapter 12 verse 3.
I will bless those who bless you, and I will curse him who curses you, and in you all the families of the earth shall be blessed. At pagpapalain ko ang mga nagpapala sa iyo, at susumpain ko ang mga susumpa sa iyo, at pagpapalain sa iyo ang lahat ng angkan sa lupa.
Maliwanag po ang babala ng ating Panginoong Diyos, kaibigan, na isusumpa niya ang susumpa sa Israel. At maliwanag rin po na pagpapalain niya ang lahat ng magbi-bless sa Israel.
Ang pangalawang tanong, ano po ang gagawin mo kapag isinumpa mo na ang Israel at mga Jewish people?
Ang dapat mong gawin, kaibigan, ay lumuhod ka sa harap ng Diyos at magpakumbaba at humingi ka ng kapatawaran sa iyong kasalanang pagsumpa sa Israel at sa mga mamamayan nito, at magsisi sa iyong kasalanan, at hilingin mo sa Panginoong Diyos na alisin niya ang sumpa sa iyong buhay dahil sa pagsumpa mo sa Israel at sa mga mamamayan nito. At pagkatapos ay umpisahan mong i-bless ang Israel at mga Jewish people, at tiyak ay i-bless ka rin ng Panginoong Diyos ayon sa binasa natin sa Genesis chapter 12 verse 3.
I will bless those who bless you, and I will curse him who curses you, and in you all the families of the earth shall be blessed.
Kaya kaibigan, kung gusto nyong i-bless ng God, ay i-bless po natin ang bansang Israel at mga mamamayan na ito. Kasi iyan po ang isa sa sekreto ng pagpapala ng Diyos sa ating buhay. At huwag po nating isumpa ang Israel at mga Jewish people kung ayaw niyong isumpa rin ng ating Panginoong Diyos.
Ako po si Brother Chris, at ito po ang ating programang The Word is Life, Bible Principles for Daily Christian Living.
Please like and subscribe for more videos.
Maraming salamat po sa panonood at pagpalain po kayo ng ating Panginoong Diyos.